Ano to, ha? Ano to? Ano to? Abonado pa ako, ha?
Ay, akala ko, akala ko.
Ha? Paano pa? Hello mga ka-P J and welcome back to my channel. And for today's video ay, ito na po yung requested nyo. This is it.
<laughs> This is it talaga.
Dahil ang nirequest nyo after kay Bakang ay gusto nyong i-interviewin ko ang nag-iisang
<laughs>
pasaway. <laughs> Charot. Ang nag-iisang Oyong.
Yes! Hi!
Hi Oyong, kumusta?
Hi, Miss Gwen, Mister Mister Hi, <laughs> Mister Yun.
<laughs> Ano ba yan? Una pangalan.
<laughs> Mm.
<laughs> Ayan, kumusta Oyong?
Um, okay naman.
<laughs>
<laughs> Okay naman.
So, ang question natin ngayon is up to two hundred fifty na tanong.
<laughs> Ay, dami namang tanong na yan. Parang isang taon ako nawala. <laughs> Kasi isang, kasi ang daming tanong, one hundred fifty.
So, ito na ang unang tanong. Kumusta ang love life ni Oyong?
Struggle. <laughs> Struggle.
Bakit?
<laughs> Struggle siya kasi um ano, parang may hig-, may higpit at may puot at may galit.
Bakit?
<laughs> Lahat. Meron lahat ka struggle. Kada nagrambol-rambol yung ano, yung love life ko.
Ah, so meaning, uh, anong complicated yung pag, pag-ibig mo ngayon?
Oo, complicated. Pag-ibig ko ngayon, sobra.
Ayan. So, pangalawang tanong, kumusta na ang pagva-vlog ni Oyong?
Um, last year, ang pagbablog ko ay sobrang ano talaga, sobrang <laughs> down.
Down ka talaga.
Sobrang down. Pero nung nagsimula yung um, first January four or Jan- ay, January five,
January. Yun, nagpunta ka dito, aminin mo.
ang <laughs> napapunta ko dito, nang bumalik ako dito, um, parang na, na, parang na-amaze ako, parang bumalik yung ano ko, yung sigla sa pagbablog.
<laughs> Sigla sa pag-vlog.
Kasi nga, nakikita ko na parang bumabalik yung aking mga mga followers, andyan, andyan na sila, sumusuporta sa akin.
Follower.
Kasi parang, kasi palagi kong pinag-pray sa sa Diyos na sana bumalik yung dating pag, pagbablog namin at dating uh, income na kumikita kami ng eight digit.
Grabe sa'yo ha. Ano to? <laughs> Sana may mga mansion na tayo.
<laughs>
Grabe ka sa eight digit.
Kumikita na mga eight digit kasi last year kasi uh, eight digit, baka ngayon ten digit na. <laughs>
<laughs>
Oo, Oo.
So, eto naman yung tanong. Bakit ka hindi nagpapakita sa social climbers nung nakaraang mga buwan, noong uh, competition natin?
Ayun na nga.
Ano ang dahilan?
Ah, isa lang naman dahilan. Siguro, problema. <laughs> Problema ang dahilan, problema. Um, dahil sa struggle <laughs> sa love life.
Ah, nadamay na lahat.
<laughs> Ah, nada nadamay lahat yung, um, kaibigan, family, tapos, um, sa 'di ba struggle sa love life. Ah, pangalawa is kaibigan, nadamay yung mga kaibigan kasi nga, um, dahil sa stre ah, dahil sa problema ko na inaano na parang so sa sobrang down or sa sobrang hinahawakan ako ng <chuckles> hinawakan ako ng problema at stress, so hindi ko hindi ako naka-focus sa kaibigan na which is yung kaibigan ay andiyan yung mga S C, yung family yung family ko na S C, andiyan lang sila para maki-bonding ako, mawala yung mga lungkot ko or problema.
Hindi ka nakafocus.
Pero hindi ko magawa kasi nga dahil sa, um, struggle, mga love life.
Ah, so, ayun na guys. Sana nasagot na yung mga tanong nyo na bakit hindi siya nagpunta dito.
Oo.
Kasi yung iba kasi sumasabi na, nagsasabi na lumalaki na daw yung ulo mo eh, which is matagal naman malaki yung noo mo.
Mm. <laughs> Hindi naman ulo, noo lang malaki sa akin.
<laughs> At saka, kaya ka daw hindi nagpunta dito dahil ano, naguguluhan ka daw sa social climbers.
<laughs> Oo. Na
Totoo ba yon?
Hindi naman, hindi naman hindi naman ako nagu kasi kung naguguluhan na ako matagal na. Kasi, um, sanay sanay na tayo sa bawat isa. Yung pam yung S C at kam ako ay sanay na kami sa mga ukrayan, um, sanay na kami sa mga mga gulo kasi yung mga mukha na mga gulo. Magugulo 'di ba yung mga mukha kagaya mo ngayon nag bagong bagong gising gising ka dapat fresh ka.
Oh, fresh naman ah.
Pero magulo naman tingnan.
Oh. Ako nanggigil na ako. Hmm, nanggigil na ako sa'yo ha.
<laughs> Oo.
Na.
Ay, nagsinura na sa imo ah.
Hindi hindi talaga hindi talaga lumaki yung ulo ko. Siguro napabayaan ko yung mga kayo, mga kaibigan ko, which is andiyan lang sila kasi nga, ah
Sada kay nag-vlog ni diri.
kasi ina inano ko yung problema ko, parang sinasarili ko lang. Oo.
So, totoo rin ba kaya kayo daw hindi nagpunta dito dahil sa utang? Natatakot ka na hindi mo pa nabayaran.
Um, hindi naman dahil sa utang, isa din yan. <laughs> Ay! Isa <laughs> isa din yan kasi <laughs> isa din yan kasi nga sa apat na buwan ang sahod ko ay five thousand lang.
<laughs>
Ng ut ng utang ko three five.
Buti ka nga eh.
<laughs> three five yung utang ko. So ang utang ko three five tapos apat na buwan ako wala akong sahod, only five thousand lang.
Ah, sahod.
May ano pa yan, kaltas-kaltas pa yan ng admin. Tapos siyempre unahin ko talaga yung pangangailangan sa bahay at saka yung utang. Sil yung utang talaga is na-stress ako sa utang kasi nga sa apat na buwan ay four thousand ay five thousand lang yung kinikita ko. So paano ko siya mabayaran?
Tapos hindi ako, isa din yung hindi ako pagpunta dito kasi nga yung utang ko ay hindi ko na mab- ma- mababayaran dahil sa kita ko na five thousand. Dahil sa down yung income namin ng last year. Pagdating ng month of beer talaga, man, pagdating ng September, October, November, December, yang, uh, yang apat na buwan na yan, five thousand lang lagi yung income ko.
Ah.
Kaya hindi ko na na-stress ako niya. Isa din niya na-stressan ko na hindi ako makakapunta dito, hindi ako makakabanding sa inyo kasi nga dahil sa utang ko, nahiya ako, nahihiya ako kay Mama Sita na ang utang ko ay three five. Paano ko naman yun i-handle? Paano ko naman naharapin si Mama Sita? Parang yung inuna ko yung hiya ko sa sa obligasyon ko kasi nga marami akong obligasyon sa bahay.
So, ito pa. <clears throat> Sa ngayon, okay na siya, di ba? Bumalik ka naman dito.
Mm-mm.
So, may nabalitaan kami na pupunta ka raw ng ano, Manila. Ano at ano ang pakay mo doon? Ano yung gagawin mo doon? And babalik ka pa ba dito sa Mindanao?
Ang pakay ko at ang pakay ko ay negosyo.
Ay!
Negosyo! <laughs> Kasi nga ah, gusto kong ba, magbalak talaga ako mag-business kasi nga ngayong sa month of um, December, di ba nag ah, nag-vlog ako ng nag-vlog. So parang nakabawi ako ng konti. <laughs> Parang nag, naging times, naging naging lagay din na um, naging eight digit. <laughs> eight digit. Naging eight digit talaga. Ah, hindi naman. Ah, three digit pala. Naging three three digit yung ating um kita. So parang sabi ko, i-try nga muna namin yung um pag pag pagbi-business.
So, anong business ito?
Um, sabi naman ni, kasi sa, si Daddy Alex kasi nag-ano sa akin. Matagal, matagal na kami nag-usap ni Daddy Alex nung, nung andito pa siya. Sabi niya, nung pupunta siya ng Davao, sabi niya, i-try daw namin mag, mag-business, uh, which is, uh, kurpo kaming dalawa. Pero, kurpo kaming dalawa, tapos siya kasi, Daddy Alex kasi ngayon is may, bumalik na siya sa trabaho niya doon sa, sa bar sa Baguio.
Ah.
Tapos, na, ngayon, nung biglaan kasi yung desisyon ko na may nag-sponsor sa akin ng ticket, na, na para mata, para parang naawa siya sa akin nung panahon na yon. Nung panahon na yon, nakasagsagan ng um, December. <clears throat> Sabi niya, um, yung um, ako na lang ako na lang bahala sa ticket mo. Um, uh, kung kung gusto mo maging kung gusto mong kung para para kung gusto mo maging ano, maging kalma yung utak mo, wala kang problemahin. Um, gusto mo bang pumunta ng Maynila? Sabi ko, ah, oo, pwede. Gusto ko lang pumunta ng Maynila kasi nga nag-ano kami ni Daddy Alex ng negosyo. Matagal na. Tapos, nung sabi niya, uh, sige, bibigyan kita ng ano, ticket papunta ng Maynila. So, ginarab ko na yun. Wala na akong, wala na akong iniisip na ganyan, ganyan. Kasi libre na yung ticket to, paano? <laughs> So, ginarab ko na yun. Tapos sabi ko, ah, sige, uh, kuha ko ng ticket agad. Kaya nag-ano ko, nag-decide ako na pupunta ng Maynila. At saka, hindi ko alam na pupunta pa pala kayo ng Cebu.
Oh, di ba?
<clears throat> Kasi kung alam ko na pupunta kayo ng Cebu, sa Cebu ako pupunta.
hindi ako pupunta ng Maynila.
Pero ngayon, ituloy mo na talaga yun sa Manila and magnenegosyo ka doon.
Oo, kasi 'di ba nandiyan na yung ano, eh, nandiyan na yung ticket baka mat magalit yung is magalit yung nagbigay sa ticket ko at saka pauwi.
So, kailan naman yung balik mo?
After fiesta.
So, ang dahilan talaga guys, ang dahilan, wala siya mapunta ng Manila.
<laughs>
Dahil piyesta nila ngayong twenty-four, <laughs> wala siyang panghanda.
Aray ko. <laughs> Oo, kasi
Yun yung dahilan. Kaya huwag kayong maniwala dyan sa negosyo-negosyo na yan kasi si Oyong tumatakas <laughs> lang po kasi piyesta daw sa kanila.
<laughs> Oo.
Ang babaw ng ano mo, ang sarap mo kuruting.
<laughs> Yun lang, ah, dahil sa piyesta dahil sa piyesta, isa din yang dahilan na yan. Walang hiyang piyesta na yan, kasi nga gaganapin yung piyesta sa amin at yung in yung sahod natin twenty-four pa at saka twenty-three na ang piyesta is twenty-three, paano naman ako diyan?
Ah.
Oh, 'di ba?
Ah.
So, yun, isa din yung dahilan na ano, piyesta.
So, maraming maraming salamat Oyong na pinaunlakan mo yung interview ko ngayong hapon kasi yung mga ano eh, yung mga followers nagsabi na sana pag pumunta ka raw dito or puntahan daw kita sa inyo, eh nagkataon naman na nandito, kaya ba't ako pupunta doon, di ba?
Mm. Mm.
And speaking of Manila, si Alitaptap nagbigay sa'yo ng two thousand pesos dahil uh, dahil baon mo daw yon sa Manila.
Ng Ay! <laughs> Meron ba? Hala.
So, i-G-Cash ko na lang sa'yo later.
Oo.
Hi! Shout out! Bembem T V.
Yes, ah, paki naki-shoutout si Kuya Bem na meron meron ba sa kaniyang ano, one thousand. <laughs> one thousand lang pala.
Uh, sabi ni, ano, sabi ni Alitaptap, pambaon mo daw yon.
Ni Alitaptap. Wala na. Thank you, beshi. Thank you, thank you.
And of course, uh, Team Palaging Gutom.
Ay, meron pa ba? Ah, akala meron pa.
Kapal din ang mukha mo. Ano to? Ano to? Ano to?
<laughs>
Ano to, ha? Ano to? Ano to? Abonado pa ako, ha?
Ay, akala ko akala ko.
Ha?
<laughs> Yun.
Hayop ka, ha?
Kaya, ah, <laughs> thank you sa ano, ang ating team.
Ah, ano pa? Ano pa?
<laughs> Aray ko.
Ha? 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 Kung maka...
Hindi. Thank you sa team Palaging Gutom na laging, ah, sumusuporta sa ating grupo, sa mga S C.
Yes.
At ay, hindi, hindi na sila bago sa atin kasi nga pamilya na natin sila, di ba?
Uh, so, Beshi, maraming salamat din sa pakimkim mo.
Oo.
Dahil uwi din ako ngayon kasi kukuha ko mga gamit. At babalik ako kasi pupunta nga kami Cebu and ikaw pupunta Manila.
Oo.
So, maraming maraming salamat mga ka-Peach. And of course, Oyong, sa pagpahintulot sa akin mag, uh, maikwento yung dahilan kung bakit hindi ka napapakita na demonyo ka.
Yes, thank you, Gwen. Thank you so much. <laughs>
So maraming maraming salamat. And see you on my next vlog.
Yes, bye. Thank you, thank you.
Bye!